Araw sa Pisces na may buwan sa Aquarius. Ikaw ang mapanlikhang idealista. Ang kombinasyon ng araw sa Pisces at ang buwan sa Aquarius ay nagmumungkahi ng isang mas independyente at autonomous na personalidad. Ang timpla na ito ay maaaring magdadala sa iyo sa mga natatanging taas ng imahinasyon at mga konsepto na hindi maisip ng iba. Higit pa rito, ang kombinasyong ito ay humanitarian para sa mga desperadong dahilan. Para sa mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Namangha sa akin ang psychic na iyon. Kaagad, nalaman niya na kamakailan lang ay lumipat ako. Wow! Namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa sa kanya.
Tumawag 1-800-4928-8777 bisitahin absolutelypsychic.com, isang pribadong pagbabasa.